Nasa halos dalawang libo na po na mga Palestinian ang nasawi sa patuloy na pag-atake ng Israel sa Gaza. Ilang lider naman ng iba't ibang bansa ang nanawagan sa Israel na itigil na ang kanilang opensiba. Si Dominic Almelor sa detalye.
Mapapanood sa video na ito ang pinakawalang airstrike ng Israel na tumama sa Gaza. Sa gitna ito ng ground attack o malaking pag-atake na pinaghahandaan ng Israel sa Gaza Strip na kontrolado ngayon ng mga militanteng Hamas. Bago ang airstrike, nagbabala ang Israel sa nasa one point one milyong residenteng naninirahan sa Northern Gaza na lumikas na sa timog para sa kanilang kaligtasan. Ayon sa tagapagsalita ng Israel Defense Forces, isasagawa nila ang pag-atake sa oras na makalikas na ang lahat ng sibilyan sa loob ng mahigit dalawampu't limang oras na ibinigay nilang palugit. Batay sa datos ng Health Ministry ng Gaza, pumalo na sa two thousand three hundred Palestinians ang napatay ng militar ng Israel. Tinataya namang aabot sa labing dalawang mamamahayag ang napatay, nasugatan at nawawala dahil sa gulo na iniimbestigahan na ng Committee to Protect Journalists. Pero sa kabila ng tumataas na bilang ng mga nasawi, tiniyak ng Gaza Health Ministry na hindi nila lilisanin ang mga pagamutan sa kanilang bansa para matulungan pa rin ang mga nasugatang mamamayan. Ilang opisyal naman ng mga bansa ang nanawagan sa Israel gaya ni na Iranian Foreign Minister Hossein Amir Abdollahian, U S President Joe Biden at Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na itigil na ang pag-atake sa Gaza dahil maaari itong humantong sa digmaan sa ibang bahagi ng Gitnang Silangan. Pinaigting naman ni U S Secretary of State Antony Blinken ang pakikipag-usap sa mga opisyal sa Middle East para pigilang lumala pa ang gulo. Habang pagprotekta sa mga sibilyang Palestinian ang panawagan ng Chinese Foreign Minister Wang Yi at Saudi Arabian diplomat Faisal bin Farhan Al Saud. Samantala sa mahigit isang linggo ng bakbakan, isa pang aircraft ang idineploy ng U S para hadlangan ang mga pag-atake pa ng Israel. Nakausap naman ni U S President Biden si Israeli Prime Minister Netanyahu kung saan tiniyak ng una ang ibayong suporta sa nasabing bansa para protektahan ang kanilang mga residente. Dominic Almelor para sa Bayan.